Yan naman, hindi ka ako. Di ba pinost ka na? Nalaman mo pinost ka?
Pero akala niya man kasi, blina ko siya. Pero di naman, nahack pala yung account ko kasi.
Oo, nakaka-account niya. Ako din eh.
Tapos pag ano ko, nag-ano na siya, nag-post na siya. Sabi ko, tayo, wag mo naman sana akong gaganyan kasi may sira ako sa trabaho ko. Akala niya na isira ako sa cellphone. Pero wag ka dyan masyadong ano, ikaw man lang din nagpipilit sa akin, eh, ako kunin.
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda.
Hi guys! Good morning! Kasama ko na naman si A C pero wala siyang brief. Yan, Vic, kinunik!
Hoy!
<laughs> Hi ka guys!
Baliw na eh.
Hi guys! Good morning! Tayo ay maliligo sa kalamigan, sa balon. Kasi ang hirap ng tubig sa amin. At kailangan mo kasing magbayad pa ng sixty per hour. Then ikaw pa mag-aasikaso nun, mga host. Tapos meron naman ditong balon na bayad din. singkwenta ang isang drum. So dito na lang kami sa balon sa Kalabnigan. Kailangan ko na kasi maligo guys kasi ang sinus ko ay umatake na naman. Kaya sabi ko maliligo ako para magiging maayos-ayos yung pakiramdam ko. At yun, wala naman naliligo kaya ligo tayo. Ang putik! May baka?
Basag.
Gusto nyo, ayan, baka kayo magbenta ng tayo.
Ha? Ano?
Esperanza ako. Nilagay pa.
May?
Kara! Kala kayo magpipicture kayo? Kala ko nga! Nag-makeup na pala, kaya pala tagal nito. Nala?
Ano kaya ko may sipilyo ko? Taray. Ano nangyari sa tiyan mo sa'yo? Taas mo nga.
Mm.
Yan, ang dami mo sa'yo. Ay, no, surot.
Ano ba surot? Surot nga yun, be.
Kaya hanip. Siguro may mga manok doon sa tinulugan niya.
Surot yan. Oh, pag manok eh.
May mga hanip yun, maliliit na kuto.
Ano pala yun? Akala ko surot din yun, te.
Hindi ako maligo doon. Ay lang. Yan naman, di ka pa mag-ayos sa ligo mo.
Sabihin siya, hindi ko na ako. Hindi lang na ako. Mamaya hapon pagkatapos natin maligo.
Bakit mamaya hapon tayo magtapos? Pero nasimplang kayo, ano?
Hindi.
Bakit ka may sugat sa tuhod?
Nagdagas ako.
Saan?
Doon, sa ano, awutan.
Saan?
Sa awutan.
Saan?
Awutan!
Ayun.
Yung mga ganyan, no? Ang taas nun, eh. Nagasa ako. Ganyan pa nga ako. Dito pa.
I'm sorry. Kamamatay mo ang kalayasan mo ay.
I'm ready for all.
For all.
Sa lahat.
Saan?
For all things.
For all things in the world that come to us.
In the world. Up to us. Eh? Pwede mo shampoo.
Ayun na, yung ito.
Ano ba ito sunset?
Kaya ba tinatanong ni mama kung may hanip doon, ay kung may manukan?
Marami. Hindi man manukan, pero maraming mano, alaga. Baga aso,
Hindi may manok.
May manok.
manok,
Pero pa, meron parang,
Parang barong-barong bagay yung tinulugan mo, Say.
pato. Ha?
Parang barong-barong.
parang barang-barang te.
Parang dampa lang.
Saan de?
Akali nga.
Baka matambayan mo lang yun.
Hindi, may nakatira. May, may matanda ka nagluluto.
Galit nga. Napansin nga to nila Aaron kagabi. Yan, ano yun, paano yan? Sabi, hindi ko alam basta na lang ako. Sabi niya, baka rin niya sa tinulugan mo. Huwag kang babalik dun, ha?
Huh? Bakit ka kasi pumunta doon, Say?
Ha?
Bakit ka pumunta doon?
Wala, kaibigan.
Hindi ko makita sa doon.
Paano mo nakilala yung nanay-nanay niya yun, Sai? I just nga, nung naging asawa yun ng kaibigan ko. Ay, yung aking nan...
Tawa na lang kayo na. Tanda!
<laughs> Nung as...
Sugar mommy!
Hindi! Yung asawa ng nanay ng kaibigan ko. Yung napang-asawa ba? Doon ayun, kasi tinakabalik ko.
May asawa na si Jazz.
Yeah.
Tapos yung nanay nun. Kaya mo nakilala yung nanay ng nanay niya.
Mm. Mm. Mm.
Ano ba? Ano? Yung nanay ng nanay ng mama ni Jazz, naging kaibigan mo dahil sa nanay ni Jazz.
Tama ba? Lola, parang lola ba?
Hindi talaga yun.
Ano?
Yung nanay ng asawa ni Jazz. Nung, nung asawa, yun yung, oo.
Na nanay ni Jazz na ngayon. Yung nanay ng asawa ni Jazz, nanay niya na ngayon.
Oo.
Tapos naging nanay mo din.
Hindi.
Oh, sabi mo nanay ang tawag mo doon.
Nanay, syempre anong tawag ko? Ah, Ali.
Kaya nga, naging nanay mo din.
Nanay na nanay. Pero lagi na ako doon babalik. Okay na natulong ko. Okay na nagbigay ako. Okay na yun. Sapat na yun sa kanila.
Hindi ako nakakabili.
Nagbigay ako doon, bili akong bigas.
Eh, wow, tas, tas sa inyo.
Kaya nga.
<laughs> Pulubi na si mama mo. Buti si mama mo, hindi na mamayat. Ano, kahit laging gutom.
Ano yan? Parang ano yun, te? Ano yan? Hormone? Ano nga tawag yun? Phobic?
Ano, sabi nga ni Papa, wag mo nang, ab- na-touch ako doon sa sinabi ni Papa na, na, be, na na,
Eh, tawag ko doon, te, yung ano, kaya nataba ang isang tao pati ano, stress. Sa hormones nga ng, ba, ng katawan.
Mm.
ano ko doon sa si Mama baga naninikip lagi ang dibdib. Kasi, parang naisip ko, parang ayoko naniwala si Mama kasi,
Ganun nga. May ganun, te, yung um, isang tao pag stress. Nananaba din, nananaba din.
Mm. Kasi kain ng kain.
si Ma, ano tawag dito, si Ma, sabi sa akin ni Papa kanina, huwag mo niwanan si Mama mo, si Mama mo lagi naninikip ang dibdib, eh, wala pa naman ditong ganong tao, siya lang baga nag-iisa. Ano, baka anong mangyari kay Mama mo, hindi natin mamalay, naatake na pala.
Mata-high blood si mama mo.
Mukbanger.
Mukbangers. Nagpunta yung kahapon sa bahay.
Tapos, nakipag sa akin din ng kape.
Oh.
Higop daw siya, higop.
Tapos pagtingin ko,
Ginubos!
wala na.
Inubos. Nakaano ka? Bra? O yung ano?
Hindi.
Ay, bra. Pero dami mong kalmot. Aswang ka ata sa'yo ay. Ha?
Kaya nga.
Pero baka hindi na nga ako, di na rin sa talahib.
Ay, kung sa kanya.
Sabi nga ng mga kaibigan ko, kilala mo ba si Sopito, ano? Yung nab- naging basketball player dyan. Alala mo natin, Hana?
Sino?
Supleto.
Hindi.
Gerald.
Hindi nga.
Ay, nag-basketball dyan. Yung taga-apad.
Gerald?
Supleto. Ang kasama nila magpantay mag-ano dyan. Na palagi panalo ang apad.
Ah, oo.
Hindi ko nga kilala.
Kilala ni Ate ha. Nag, ano, nakita na yun ni Ate ha. Hindi niya lang naaalala.
Kaya nga.
Apat pa ba yung ano, yung nag-champion eh?
Lagi pa tayo na-champion.
Ikaw?
Mga yun.
Ang kala ko ikaw.
Marunong ba ako mag-basketball?
Yun talaga, panday sa Naga parang yung mga taga-Liboro. Yung bulat.
Huwag ka, lalo na sila ano? Sila, tag dito, sila supleto, tapos sila magpantay. Pantayo talaga yung mga yun.
Sino nga ito yung pugi, te? Yung puti. Yung nagligo sa ano mo?
Yung Cortez?
Nagligo sa ano mo? Siya lang mag-isa nung tinaligo.
Hindi, yung mga kasama yun, yung mga player din.
Kita pa tayo mga taga-apad.
Sino umihi? Ang panghi.
Ako.
Ha?
Bakit?
Ang panghi ng ihi mo, Say.
Bakit?
Magtubig ka.
Oo, tubig, be.
Parang amoy ano ay. Ano din?
Minsan pati ang ihi ko dugo.
Hindi.
Kakasoft drinks mga tayo, tay.
Hindi ako mabira ako mag-soft drink.
Ito talaga nag-stay.
Mm. Nung nandun ako sa ano, lagi talaga ako naka gawa ng ano, ang laban sa puyat. Ako hindi ko, pag nag-Maynila ako, tataba ako.
Bakit naman? Wala pala akong dalang toothbrush.
Pero may,
Hmm. Oo.
kung nga din, hindi na matutubos sa bahay.
Yeah. Toothbrush ka pala.
Kasi ang ulo ko. Magsipika ba ako kanina?
Pero magsabon ka. Sabunin mo maigi yung ano mo. Sugat-sugat.
Ba't mo?
Ha?
Dami tubig, oh.
Ang gagawin ko dito?
Tawa ka.
Sabon-sabon mo ng binder para maglamig.
Ano ba din?
Maganda na yung pagbagong bilang, sobrang lamig.
Wala pa rin. Kahapon nga nakatatlong labar ako. Sobrang init.
Sobrang taas naman.
Kaya meron pang ano oh.
Tignan mo hanggang dito.
Ay, kaya pala bilayas ka, Bi, kasi may taling ka sa paa.
Ano ko din baga oh. Kabila pala. Ayun. Ikaw meron kami?
Tignan mo.
Meron din ako.
Tignan mo.
Di mo yung gayon?
Tignan mo.
Hindi ba yun? Sa may ganito ang akin, sa may ganito.
Grabe naman ang panano sa akin.
Ano kalayasan mo?
Dala pa ako ng toothpaste.
Ay, puyod kayo.
Dala pa ng toothpaste. Sabi mo ng toothbrush.
Sarap lang maglaba dito eh.
Sa bundok ko ang ano, ang concept ko nila kahoy. Sabi ko, sa isip-isip ko, pinapahirap tayo ng mga sarili dito, pwede matali.
Ba't kahoy?
Kahoy, tapos in tinataas na lang nila yung kahoy na may, may tao parang taga ng pa-check.
Ah. Ah, oo.
Hirap naman ito, be. Doon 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 di ba sa bundok, kila T I Diyos? Yung dati punta ako doon. Meron doon balo, tapos ganun din ang panadlok.
Saan?
Sa bundok. Sabi ko ba, pag malusong ka, magdala ka ng ano, sabaw ng buko.
Di ba kaya nakakabuko din? Pagka, pagkakawit lang nila. Hindi na pwede makuha ng buko kasi wala nang aanihin sunod. Ganun.
Ay, ganun ba yun?
Ube! Marunong ka pa sa akin yun, sabi sa akin ni Papa eh.
Ba't kaya naman, buko tayo? Para naman gumagaling ang aking U T I.
Mm, galing ka na sa bundok, di ka pa nagbuko doon.
Hindi man yung bundok.
Bundok yun?
Oo, baga.
Hmm, hindi naman sa kanila yun.
Bakit may...
Hindi ba nakulay din?
Order tayo pang kulay.
Nagtrabaho ka ba sa Laguna? Anong nararamdaman mo nung napalayo ka sa magulang mo?
Sino?
Ikaw.
Yung siyempre, nakakalungkot mo.
Anong kwento nung ano, nung <laughs> pinost ka? Di ba pinost ka na? Nalaman nung pinost ka?
Mm, pero akala niya man kasi, blina ko siya.
Hmm.
Pero di naman, nahack pala yung account ko kasi.
Oo, nakaka-account yan. Ako din eh. Pati ako na-block yun yan.
Tapos pag ano ko, nag-ano na siya, nag-post na siya. Sabi ko, tayo, wag mo naman sana akong gaganyan kasi may sira ako sa trabaho ko. Akala niya na isira ako sa cellphone. Pero wag ka diyang masyadong ano, ikaw man ang din nagpipilit sa akin, eh, ako kunin ko to.
Ang post, bagay, nakakaawa daw kasi ang bata-bata ko na nagtrabaho. Kaya
Kaya sabi ko, oh, ba't hindi ko magsabi?
Ngayon, magkakinausap.
mag-a-abroad ata si mama mo sa'yo.
Abroad sa tabi.
O si papa mo. Sabi daw maalis si papa mo.
Nasaan man daw?
Ay, wala matrabaho si Papa mo.
Sabi ni mama mo, ano, sa lingguhan.
Nakailang buwan ka man sa'yo sa Laguna?
Apat.
Kailan ka nga nag-alis?
June.
Hindi ka malang nangitim. Kuskusin mo nga yung braso mo, tanong mo itim.
Hindi ko malalangis ite.
Hindi ka malang namuti.
Ay, lagi din bilad.
Uy, aircon pa nga yun eh.
Aircon ba yan?
Ang aircon.
Aircon baga yung bakery, may mga cake pa nga eh.
Aircon nasa labas.
Pasalok na pala dito, nagdala pa tayo.
Nine.
Babadan mo sa'yo ng sabon!
Ay, kakanana, oh.
May butas-butas pati ite. Hindi ate yan. Ano, hindi ate yan surot. Hindi ate yan ano.
Sa ano yan, sa higaan yan, madumi ang higaan. Banaga.
Kung hindi, pero
Sa inyo din, madumi.
Sa bahay mo natulog ba?
Hindi, nung, nung naandyan siya. Nung wala ka dyan.
sino mo
Kaya ka nagbili na ako cover. Tatlo na ang cover namin.
kaya baga nagkaparsige din ako mag-vlog ate na.
Nakakaano pa ako happy ako.
Bahala na, kumita man din talaga ako.
Kita ka talaga kapag naging desidido ka.
Di ba desidido nga ako. Sabi lang ito na sa mga cellphone mo.
Wow! Ang ganda-ganda na ng Apple!
Pero Samsung talaga ang maganda ite. Yan ang pinaka, ano ko ay, pangarap kong cellphone.
Bili nga ito nga, bago cellphone pag ano.
Mag-vlog ka na muna. Ako nga, nagsimula ako sa Infinix eh. Infinix Hot nine.
Oo, Infinix.
Sobrang labo pa na parang laging naka-filter na white.
Mm-hmm. Magkano ba nabili sa cellphone?
Regalo lang sa akin yun. Sabay kayang bumili yan, mahal yun.
Hmm.
May Apple ka na, bagas ay. Sabi na, bayaran mo na yung eight hundred. Ay.
Hindi pa, six hundred. Hindi pa.
Yung singil ka na.
Pero, sabi ko sa ngayon four.
Bakit saan galing ang pera mo sa porn?
Hindi ko pa alam.
Hmm?
Napapara. Isip ka ako. Ano yung vlog mo, ate, ano?
Sa inyo?
Mag...
Sumibilag kita.
Mag...
Ayan guys, ito po yung batang nawawala galing Cotabato.
Ay, grabe mo pag
Missing. Endorser ng Johnson.
Baka naman dyan, san.
Ang tagal ko nang ginagamit niyan. Ano pa lang ako, high school.
Oo, pati nga yung...
Ganyan nga lang din ang bibili.
Pati nga, pati nga pulbo eh.
Yung mukhang, ano ko tayo, kinuha ko sa akin sa iyo. Nadala ko dun sa ano, taas.
Hmm, sabi.
Tapos, sabi ko, oh, may baby ka ba gabi?
Mamaya ka na magbabad nito, nagkasabon ka pa nga.
Ano yan, di pang ano yan?
Baby, ba't baga to?
Tama na, baby. Baby, kid ka na. <laughs>
Baby damulag.
Okay.
Ba't ba pati likod mo meron?
Wala man. Tingnan mo daw, be.
Wala man.
Oh.
Wala man. Wala ba?
Chokes, <laughs> bro. <laughs>
<laughs> Ikat mo. <laughs> Ikat mo yan, ah.
Baluto ay biglang-biglang ano.
<laughs> Video nga pala.
Mag-alas ka kay Asera.
Ha?
Mag-alas ka?
Natamad na din ako. Bale, pera na asikaso ko.
Oo, si Dawin nga eh.
Pera na din inasikaso ko.
Oo nga, dati bago ako naging vlogger, maglalako ako. Kaitim ko dati nung pandemic. Ay, hindi pala ako naitim ng... Ay, naitim. Oo nga pala. Puti. Ay, nung nag-pandemic baga, nasa bahay lang lagi. Tinda-tinda kami ni Ate May. Ang gising ko alas kwatro hanggang alas siyete ako naglalakad. four to, four to seven, almusal. Pag eight to nine, mga merienda. Turon, banana cue, gaya.
Nagtitinda ka man. Hindi ko man ito napansin.
Oo ha.
Ang ba talaga sa'yo?
Saan pa nga nakapusto kay Ate May minsan te? Sa salo-halo.
Hmm, halo-halo, gulay.
Turon.
Lumpia ang pinaka, ano ko.
Oo, lumpia nga pala. Tayo talaga sa ano. Sa mga tao gano'n. Pag naglaro dito.
Tapos nagbablog-vlog na ako nun. Naikli pa ang buhok ko. Hindi lang yan ang ginagawa ko. Hinuhulugan ko pa yung cellphone ko Infinix. seven thousand five hundred yun. Ilang taon pa lang ako nun. Mga nineteen ata. O eighteen. Kasi nag-pandemic nun eh. Nagdibo ako. Oo, oo.
Ano ba?
Tapos, nag-pandemic na nun. Eh, gustong gusto ko mag, ano, magkasalpong. Sabi ko kay Ate Mary, close ko bagay.
Gusto mo na ba akong kape?
Ha? Buksan mo. Yun lang oh.
Wala akong kape. Ay. Harry.
Ano? Kunti-kunti lang, ha?
Bigla.
Ano nga yan? Tapos yun. Kinuhaan ako ni Ninang, ni Ate Mary. Hindi pa siya Ninang. Pag yun may utos sa akin, Han, punta ka dito, mag-ano ka, magligpit ka dito, Han, mag-ayos ka ng mga papel, Han, punta kang pugod. Yun. Pero may bayad yun.
Sino?
Siya, si Ninang Mary. Han, paglaba mo, ang daming labahan. Hika, hika, hikain ka naman.
Tapos bina, binabantay pa nga pala yun sa'yo si ano, ano.
Si Yurens.
Si Yurens. Naku.
Bantay ko pa rin si Yurens. Kapag wala akong gawa nun, mag-e-extra ako ng ano. Kilala mo si Ate Mayat, palapa.
Oo.
Ay, naglilis din akong bahay niyan dati. Sobrang ano, laki.
Hmm, baga. Sa may ano?
Daming stock. Basta pag may pagkakakitaan. Wala namang masama maglako. Naglako pa nga ako sa pugod. Tuyo!
Ay, oo, kasama mo nga ako nun.
Oo, baga. Ka-Erlan?
Sama ka?
Nung, oo.
Ka-Erlan, kasama si Ka-Erlan dito.
Hindi ah.
Nung time na naglalakaw tayo sa, sa Pugod. Ay, kasama pa ako nun eh.
Oo, tayo kasama mo yan.
Mm-mm.
Mm.
Kasama mo ako maglako ng tuyo, ha?
Galit. Galit ka na.
Ang driver pa nga natin at ano, si Ireland.
Ka-Erlan mo lagi ang kasama nyo.
Kaya lang motor. Ay, kay Kuya Jeff pala ang ginagamit nating motor na smash.
Gayon. Tapos, nagla pag may mga ano, may ma-post ako nun sa Facebook, masama ako sa laot.
Palok daw, be.
Pag may huli. May signal kasi sa laot, merong ano, merong signal doon na ano, part. Maano ako niyan. Ma-chat ako niyan kay ma'am, sa mga ma'am. Ma'am, baka gusto niyo po tanigi, pusit, hipon, yan. Napakang pugod. Papatungan ko lang ng fifty pesos. Oo. Tita Geraldine nga eh. Nagbili ng tambakol. Tapos binaskuhan pa ba kami? Pag fifty kami ni Arlan. Tita Geraldine.
Ay, oo nga.
Akala ko hindi kay tita yun, matapang.
Mm, iyon sila. Kaya nga ako din maga.
Bait pala. Dalawin kaya, madami doon buko eh, kila tita.
Andiyan ba si tita?
Hmm, dapat may, may dala ka lang ano, isda. O kaya, kakayahan kaya magdala doon ng ano,
Ano?
mga mumurahin na isda, yung mga sapsap. Pero hindi man yun maarte eh.
Kaya nga din.
Pero nakakahiya lang.
Taga, taga.
Gagay, tita.
Laki ng bahay doon sa'yo. Nakarating ka doon, be?
Tita yung Nathaniel?
Ay.
Sa bagasin natin.
Oo na, ilang beses na ako doon nakapunta. Napunta kami din ni Nathaniel. Nung nag-break na sila.
Sino?
Nag-break na kayo. Nung Pasko, nung magpasko nga, pinaalam ako nung kay mama.
Ito
Kami na Rex nun.
Tama sa'yo, hilo din kita. Dami man din ba? <laughs>
Oh, wala yan.
Ay, kulay mo na pala. <laughs>
Sadya na nga, tiyo na yun.
Tamo, parang libog kasi. Kuskusin mo nga yan, parang libog ang sama ay.
Hmm. Ang sakit na. Oh.
Oo, itim oh.
Wala yan.
Meron ba sa'yo?
Wala yan. Oy. Oh, wala nga.
Ano yan sa'yo? Ba't ang itim?
Sadya man nga yan. Oh, sakit pa ng ganito ko, braso. Nagdagasa ba naman ako sa taas? Lasing na lasing. Hindi mo nadadala kapag hindi na.
Ang ganda ng dress ni sa'yo, be. Nakita mo na?
Ulit?
Yung pink.
Nina.
Suotin mo sa'yo mamaya.
Wala nga, nandun sa pugod. Nakuhain ko ngayon.
Watak-watak ang gamit nito ay, baliw.
Ang ganda man na iwan kong damit dito sa kalarian.
Sino yan?
Pero ang sarap maglumit eh.
Kung ate na, pala na na. Sa pugod. Wala na.
Ang init na?
Mamaya, maya. Nakakagutom baga.
Oo, ka na.
Ano lang?
Di pa kayo nasa si Derek.
Ha?
Isda. Isda man magalagi ang ulam sa bahay.
Oh, may kuto oh.
Yaks!
Yeah!
Kuto na ano, sa ulo.
Kaya nga, tara sino saan galing?
Hindi ko alam. Pag ko, pag ano ko oh.
Sa'yo? Buki mo. Dati nakaulo mo.
Ano natin? Ah, kinutuhan ako ni mama kanina.
Taka. Mas malabo ang mata ni mama.
<laughs> Nagkukutuhan na.
May taling ka rin pala sa ulo.
Madami.
Ako, di ko tayo ako.
Hindi ako taling sa ulo. Pag sinusuklayin.
Nagbaba ang kuto mo, be, kasi ang dalas maigi ng buhok mo.
Pag sinusuklayin ako niya. Ni mama, may taling na kami.
Wala nang pagkakapitan. Wala naman ko si Jenna.
Wala nga akong lisa.
Baka kay Sarah galing?
Tinan mo nga.
Transfer. <laughs> Transfer sa hita.
<laughs> Ang kati kaya niya, nakapa ko lang.
Ano man kasi siguro sa mga unang ganyan.
Takot na, Say. Dito ka.
Anuin mo kaya buhok mo? Oh? Tingnan mo, oh. Ano-ano. Cream silkin mo daw, be.
Ang tigas. Ang tigas.
Matigas nga.
Ubos na. Kainin mo. Ay, sa ulo ni Sayra. Yan! Ito ba ang laki? Kay Sayra nga!
Hawa na ako ni Jazz.
Kadiri ka, Say.
Paano man kang ulo ni Jazz?
Dugyot mo talaga.
Hayop na to.
Grabe, ang dami.
Tapos
Hayop na to.
Apaw.
tinabi, tinabi mo pa sa higaan.
Ito po ate Hana, oh. Hmm?
Say, so dugyot.
Ang dami?
Dami talaga, be.
Sa akin dito matagal ang kuto na bagsak ang buhok eh.
Ako din. Bagsak ang buhok ko eh.
Pag mababango kasi yan, pag mga ano.
Kawasa mo kaya ang ulo ni Jazz palagi nakatabi sa ulo ko.
Yak, sa dami sa'yo nakakaduak.
Wow, parang hindi ka nagkakuto ate Hana noon. Ay, baliw.
Nagkakuto ako, pero
Alalahanin mo. Si Alina nga dati ang kuto.
hindi, oh, dali na.
Ha? Ano, maano na buhok niya? Ang haba na. Giselle, look at that.
Ang dami talaga bitin na mo, oh.
Kaya mad.
Ano ka mga tiyo? Wala pa kayo sa akin. Kukutuhan ko man yung sera. Masalita ako. Nahawaan na ako sa'yo.
Pahingi, ang nga nga. Hmm. Yan, dulas.
Nahawaan nga ako ni Jazz, kadiri si Jazz.
Grabe si Jess.
Sino ba si Jess?
Sino kaya yung Jess na yun?
Kalabas na ba kayo sa P B B, Say? Si Jess.
Goodbye, Jazz. Naadami mo kakuto nun, B. Nalutang.
Grabe naman, uwi.
Oo nga, B.
May ganun talagang ano, Tiana.
Kaya na.
Nalutang na.
Demonyo, gaga, ang gwapo ng kasama ko, panayang panang hiniksik. Kadi.
<laughs> Ikaw nang...
Ako lang yung nahihiya. Lagi nga, lagi nga.
Pero, pero hindi mo alam, Say, kutuhin ka din.
Nahawaan na nga ako. Kadiri ay. Lagi pa tayo naghihiniksik kasama ko sila Aaron.
Ikaw, ikaw pala nang masarap kutuhan dito pa. Ang laki. Pwede ah.
Nga, Say. Kainin mo. Ma- para maibalik yung mga nasipsip na dugo. Yan guys, ito po ay uh, hindi na po ligo vlog. Ito po ay kuto vlog.
Nabigla.
Dahil hindi po namin uh, uh, nalaman na si Syra pala ay pinamumugara na ng isang katerbang kuto. Pero pa, pa kay M J S ka padamihin mo.
Ayop ka.
Lapit ka lang kay Jess.
<laughs>
Ano ka, kadiri? Ayoko sa ayoko nga maraming kuto, tagagalit si mama.
Oh, anong kasakit niya sa ulo.
Ang sarap na kaya mag, ang sarap kaya pag may kuto, ma, ma, mapahinguto ka.
Napagka...
Dati, ayan, sakit sa ulo ni mama mahinguto din.
Kaya nga.
Yan ka. Oh, sige ma, sakit, tama na.
Pero pero ngayon, hayop, wala na.
Ngayon, gusto mo na magpahinguto pero wala kang kuto.
Gusto ko na magpahinga to, wala na ko to.
Ayoko man talagang magkakuto eh.
May tao na. Tara na, alisin niya.
Ito pa daw, be?
Ha? Papa. Mamaya, be, sa bahay. Habang may kachat ka.
Ano, tulog na ako niyan.
Mga bata, wala kayong pasok? Anong grade mo na?
Five.
Yan.
Parehas po kami.
Bakit parehas kayo? Sinong panganay sa inyo?
Kambal ba yan? Ay, hindi pala kala kambal.
Ano, si Gladys.
Ay, pwede ka.
Tabunin pa yan?
Hala, may ano ka pala dyan. Camera.
Mm-mm.
Di, parang ang taba ng bisa mo. Kulay ano siya, oh.
Nahinto lang ang pagbabalag namin at si Sarah ay. Papa K M J S ko to eh.
Nagpan.
Ay, sa K M J S. Pati ko to K M J S na.
Grabe ka naman. Sa apaw-apaw kuto.
Oo talaga.
Tara na.
Ang dalawa.
Lang, ikaw nagsabi sa akin.
Kadiri man kaya. Tapos, ay, kawasa man kaya.
Huwag ka magalaw.
Hindi ako, bira lang mag-shampoo.
Ni Gladys. Ito lang ang masabon yan.
Wala man shampoo dun. Kaya,
Dalawa niya.
saan mo ako, biha? Hindi na, tara na.
Hey, magbuhos ka man lang.
Kaya nga, wait ka lang.
Dami-dami tubig.
Ah, tapos na. Yan, di na pa yung vlog ko ito na. Sabi ni Jas.
Pero, si Pepsi ba nung nabubuhay ganyan? Nabutan mo ba si Pepsi? Ay, kita na may video dun. <laughs>
Sabi siya, tapos ka na ba?
Lagi na lang daw may camera ay.
Tapos ka na ba, Sai?
Hmm.